Hi guys, this is Mr. AI Anime at maligayang pagbabalik dito sa ating channel. Ito na, mga tol, ang buong paliwanag sa Dark Continent. Gaya ng dati, bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video dahil napakalaking tulong yan sa ating channel. Bale, ang Dark Continent, mga idol, ay ang malawak na kontinente o malaking bahagi ng mundo na nabanggit sa Journey to the New World ng author nito na si Don Freecss. Noong una, itinuturing lamang na kabaliwan ang impormasyong nakasulat sa Journey to the New World at wala talagang naniniwala sa mga sinasabi dito ng manlalakbay na si Don Freecss. Hanggang sa may sumubok na maglayag patungo sa lugar at mapatunayan nila ang pagiging totoo ng Dark Continent kasama ang mga impormasyong nakalagay sa Journey to the New World. May dalawang parte, idol, ang Journey to the New World. Ito ang East Edition at ang West Edition. Nadiskubre na ng mga tao ang East Edition. Ito ang parteng ginawa ni Don Freecss 300 taon ang nakakalipas ukol sa silangang bahagi ng Dark Continent. Samantalang ang West Edition naman na magpapaliwanag ng kanlurang parte ay patuloy pa ding hinahanap ng mga tao. Sa video na ito, idol, ipapaliwanag ko sa inyo ang bawat impormasyong alam natin ukol sa Dark Continent kasama na ang mga detalyeng tumatalakay kung gaano kapanganib maglakbay sa lugar, ang mga halimaw na namamalagi dito at ang mga yamang maaaring tumulong sa mga tao. Isa sa mga impormasyong naalaman ng mga tao ukol sa Dark Continent ay ang pagiging sobrang laki at lawak nito. Sa sobrang laki ng Dark Continent, mga idol, pinapalibutan nito ang known world o ang lugar kung nasaan ang ating mga bida. Ayon sa paliwanag ng istorya, ang known world, mga idol, ay matatagpuan lamang sa isang lawa na nasa gitna ng Dark Continent. Ito ang Lake Mobius. Sa madaling salita, maituturing nating maliit na tumpok na lupa lamang ang known world kung ikukumpara sa laki ng Dark Continent.
Sa kabila ng lawak ng kontinente, pinili ng mga sinaunang lahi ng tao na manirahan sa known world dahil sa mas pagiging ligtas nito. Kaya mula sa Dark Continent, tumawid sila patungo sa known world. Bukod sa unang mga tao, idol, galing din sa Dark Continent ang punong inakyat ni Gon. Ito ang World Tree, ang itinuturing na pinakamataas na puno sa mundo. Ngunit ipinaliwanag ni Ging sa kanyang anak na si Gon na ang puno kung saan sila naroroon ay isa pa lamang maliit na halaman. Dahil ang tunay na World Tree ay mayroong taas na lumalagpas sa atmosfera ng mundo, may mga ugat na humihigop ng magma at nakatayo sa ibabaw ng mga kabundukan. Hindi lumaki ng lubusan ang World Tree sa ligtas na mundo sapagkat kulang ang sustansyang mayroon ng lupa kung saan ito itinanim. Nagpapalagay sa atin na ang kalupaan sa Dark Continent ay napupuno ng maraming sustansyang tumutulong para mabuhay ng masagana ang mga World Trees. Higit sa mga tao at World Tree, ang isa pang may buhay na nagmula sa Dark Continent ay ang iba't ibang mga nilalang at ang mga magical beast. Halimbawa sa mga ito, idol, ang mga Kiriko at ang mga Chimera Ants o ang lahing kinalaban ng ating mga bida.
Alam natin, mga idol, na sobrang makapangyarihan at malalakas sa mga Chimera Ants kaya naging dahilan sila sa pagkamatay ng daang libong tao sa NGL, pati na rin ang chairman ng Hunter Association na si Isaac Netero. Ganun pa man, idol, sa kabila ng lakas ng mga Chimera Ants, ang hukbo nila Meruem ay hindi pa ang pinakamalakas na nilalang sa Dark Continent sapagkat may mas makapangyarihan pa sa mga ito. Kung titignan natin ang statistics ng mga malalakas na halimaw sa Dark Continent, ang mga Chimera Ants ay nakakuha lamang ng rating na B sa overall na lakas at panganib na tinataglay nila. Masyado itong mababa kumpara sa ibang mga bantang nasa Dark Continent na may rating na B+, A at mataas pa. Nagpapakita ito, mga idol, na sobrang lalakas talaga ng mga halimaw sa Dark Continent kaya iilan lamang ang mga malalakbay na nakapunta dito at nakabalik ng buhay sa ligtas na mundo. Kung mayroon mang mga taong buhay pa rin matapos magtungo sa kontinente, bumabalik sila bitbit ang isa sa limang banta o five threats na may kakayahang lipulin ng isang sangkatauhan. Dulot ng matinding panganib na ito, gumawa ng isang kasunduan ng limang pinuno ng malalaking bansa ng known world, 200 taon na ang nakakalipas. Ito ay tinatawag na Inviolability Treaty o ang kasundong nagbabawal sa kahit na sinong tao na maglakbay patungo sa Dark Continent. Ganun pa man, kahit naging mahigpit ang gobyerno, marami pa ding sumubok na pasukin ang Dark Continent. 149 sa mga ekspedisyong ito ang nai-record ng mga tao. Mula sa 149 na paglalakbay, lima lamang ang itinuturing ng mundo bilang matagumpay, sapagkat ito lamang ang mga ekspedisyong may survivors na nakabalik sa ligtas na mundo. Ayon sa kwento, 0.4% lamang ang survival rate ng mga taong nagpunta sa Dark Continent, kaya nakakapagtaka na 28 lamang mula sa higit kumulang na 10,000 tao ang nakabalik sa ligtas na mundo sakay ng limang ekspedisyon mula sa Dark Continent. At nabawasan pa ito ng matindi dahil tatlo lamang sa mga survivors ang nakabalik sa mga normal nilang buhay matapos ang post-evaluation test. Kabilang sa tatlong ito, mga idol, si Beyond Netero. Bukod sa kanila, mayroon ding mga survivors na nagmula sa mga ekspedisyong hindi pinaparecord. Kabilang sa mga survivors ang kasalukuyang director ng IPA. Nagpunta din sa ibang ekspedisyon ang double star gourmet hunter na si Lene Odoba at si Isaac Netero. Kasama nila si Zig Zoldyck sa misyong ito. Pero hindi ako tiyak kung nakabalik ba ng buhay si Zig sa ligtas na mundo dahil hindi pa ulit siyang nagpaparamdam sa kwento. Ganun pa man, sapat na halimbawa si Isaac Netero para ipakita na hindi kakayanin ng isang pangkaraniwang tao ang panganib sa Dark Continent kung hindi sila sobrang malakas na Nen user o hindi sila maswerte. Ganyan kapanganib sa Dark Continent, mga idol. Ang kahit na anong ekspedisyon gustong tahakin ng Dark Continent ay nangangailangan ng tulong ng mga guide kung gusto nilang magtagumpay sa kanilang layunin.
Ayon sa kwento, ang mga guide ay ang mga nilalang na tinatawag na grupo ng mga magical beast o gatekeepers. Ang mga gatekeepers, mga idol, ay ang tanging koneksyon ng mga tao sa Dark Continent. Kaya kung wala ang mga magical beast na ito, imposibleng makapasok sa loob ng kontinente ang mga manlalakbay o lumagpas man lamang sa katubigang sakop ng known world. Ang limang ekspedisyon, mga idol, na nabanggit ko kanina ay siguradong humingi din ng tulong sa mga gatekeepers. Maaring dahilan kung bakit may nakauwi pa sa kanila ng buhay matapos ang paglalakbay nila sa Dark Continent. Ang mga survivors mula sa limang ekspedisyon na nagtungo sa Dark Continent ay hindi lamang naglakbay para pag-aralan ng lugar. Gusto din nilang kumuha ng mga natatanging yaman na matatagpuan lamang sa Dark Continent at makakatulong ng lubusan sa mga taong naninirahan sa known world. Ipapaliwanag ko sa inyo ang lahat ng impormasyong alam ko ukol sa bawat ekspedisyong ito at sa yaman gusto nilang hanapin sa Dark Continent. Uumpisahan ko sa ekspedisyong pinangunahan ng United States of Saherta. Ipinadala nila sa misyon ang kanilang mga elite forces at nagtungo sila sa hilagang bahagi ng Lake Mobus. Dito nila natagpuan ang sobrang kakapal na puno na nabubuhay lamang sa Dark Continent. Pinasok nila ang kakahuyan kaya napadpad sa sinaunang siyudad na mayroong misteryosong labyrinth. Dito matatagpuan ang isa sa mga yaman ng Dark Continent, ang Herb for All Illnesses. Isang halamang kayang makapaggamot at magbigay ng lunas sa higit sa 10,000 sakit. Sa kasamaang palad, hindi nakakuha ng Herb for All Illnesses ang mga sundalo ng United States of Saherta dahil nakalaban nila ang bantay ng sinaunang siyudad at isa sa mga five threats ng Dark Continent. Ito, ang mga Brion. Tinalo sila ng mga nilalang kaya dalawa na lamang ang nakauwi ng buhay mula sa mga sundalo. Ang pangalawang ekspedisyon, mga idol, na mayroong survivors na nakauwi ay isinagawa ng Mimbe Republic. Ipinadala nila ang kanilang mga magagaling na sundalo at nakipagtulungan sa Hunter Association para sa misyong hanapin ang Mother Solution for all sorts of liquids, ang Trinity Elixir. Matatagpuan ang kayamanan sa timog kanlurang parte ng Lake Mobus. Ngunit bago pa man nila mahanap ang Trinity Elixir, napalibutan sila ng isa pa sa mga five threats. Ito ang mga Eye. Sinasabing nagkagulo ang mga taong ipinadala ng Mimbe Republic at nagkaroon ng pagtatalo ang grupo sa hindi malamang dahilan. Kaya naubos din sila at tatlo lamang ang natira. Umuwing luhaan ng mga survivors na ito dahil bukod sa hindi nila nakuha ang Trinity Elixir, ay wala din sila sa kanilang mga tamang pag-iisip.
Ang pangatlong ekspedisyon na nagtungo sa Dark Continent, mga idol, ay binuo ng Federation of Uchima. Plano nilang baybayin ang timog na parte ng Lake Mobus upang hanapin ang Nitro Rice, isang butil na may kakayahang pahabain ang buhay ng kung sino mang makakakain nito. Noong hinanap ng Federation of Uchima ang Nitro Rice, nakarating sila sa isang latian o swampland. Dito nakalaban ng grupo ang isa pang Five Threats o ang Hellbell. Napatay ng nilalang ang 99% ng hukbo ng Federation of Uchima, kaya 11 na lamang sa mga ito ang nabuhay at nakabalik sa ligtas na mundo nang walang nadalang Nitro Rice. Ang pang-apat na ekspedisyon, mga idol, na mayroong mga survivors ay pinangunahan ng 1,000 tauhan ng Bigger Rosy Union. Nagtungo sila sa hilagang bahagi ng Lake Mobus para minahin ang isang natatanging mineral na tinatawag bilang Unmanned Rock. Ito ang klase ng bato, mga idol, na kayang makagawa ng kuryente sa oras na ibinabad sa tubig. Sa katunayan, ang maliit na butil ng unmanned rock ay kayang makalikha ng 20,000 kilowatts ng kuryente sa loob lamang ng isang araw. Ito ang rason kaya kahit ang mga bulubundukin ng Dark Continent ay tinahak ng Bigger Rosy Union para makakuha lamang ng unmanned rock. Sa kasamaang palad, ang lugar kung nasaan ang bato ay teritoryo pala ng mga nilalang na tinatawag na Pop.
Winasak ng mga ito ang hukbong binubuo ng 1,000 tao. Nag-iwan lamang ng 7 survivors. Ang panglima, mga idol, na ekspedisyon na may nakabalik ng buhay ay ang ekspedisyong pinangunahan ni Beyond Netero. Ipinadala siya ng Kokanyo Kingdom kasamang grupong kinabibilangan din ng mga hunters upang hanapin ang alchemy plant na may pangalang Metallian. Hindi pa nababanggit, mga idol, kung ano ang benepisyong mayroon ng alchemy plant, pero mukhang napakahalaga nito para kay Beyond dahil ginawa nila ang lahat makuha lamang ang kayamanan. Nagtagumpay sila sa layuning ito, pero noong pabalik na sila sa ligtas na mundo, naligaw ang grupo at nahawaan sila ng isa sa mga limang banta ng Dark Continent. Ito ang Zombie Disease. Namatay ang maraming miyembro ng grupo kaya lima na lamang silang nakabalik kasama si Beyond at ang Hunter na meron ng Zombie Disease. Bukod sa iba nilang kasama, namatay din ang alchemy plant na dala nila dahil sa pagkalanta. Ang limang ekspedisyon na ipinaliwanag ko, mga idol, ay itinuturing lamang na matagumpay dahil may mga nakauwi sa kanila ng buhay. Ganun pa man, kahit may mga survivors ang bawat paglalakbay na ito, talo pa din ng maraming tao. Dahil ang bawat isa sa limang ekspedisyong nakabalik mula sa Dark Continent ay nagsama o nagdala ng isa sa mga five threats na nagmula sa kontinente. Mga bantang may kakayahang lipulin ng isang katauhan. Ang mga five threats, five calamities o limang bantang mula sa Dark Continent ay nagawang makapaslang ng maraming tao sa ligtas na mundo, mga idol.
Hindi lamang noong panahong dinala sila ng mga survivors, pati na din hanggang ngayon, nagbibiktima sila ng mga tao. Ilan sa mga biktimang ito ay matatagpuan sa Chapter 341 sa eksena kung saan ipinasilip sa atin ang pasilidad na pinaglalagyan ng mga biktima ng Five Threats. Makikita dito ang tatlong bagay na parang laruan ng manika. Ang totoo ay mga tao talaga ito na lumiit at nagbagong anyo dahil sa kapangyarihan ng POP o ang mga nilalang na ginagawang alaga ang mga tao. Katabi ng mga biktima ng POP ang katawan ng taong walang ulo at wakwak ang tiyan. Pinaniniwalaan ko namang biktima ito ng Brion dahil ipinaliwanag ko na sa inyo noon sa isa kong teorya na ang kakayahan ng Brion ay sakupin ang katawan ng isang tao at gawin ding bilugan ang kanilang mga ulo. Tumutugma ito sa isa pang tawag sa Brion bilang a sphere that protects mysterious ancient ruins. Kahilera din ng biktima ng Brion ng kamay na animoy tinutubong muli ng panibagong laman. Sigurado ako, mga idol, na ang kamay nito ay nanggaling sa mga taong nahawaan ng Zombie disease dahil base sa paliwanag ng kwento, ang Zombie ay tinatawag ding immortality disease, dulot ng pagkakaloob nito ng immortalidad sa isang tao. Ibig sabihin, hindi sila mamamatay, gagaling sila mula sa kahit na anong pinsala at tutubo muli ang mga naputol na bahagi ng kanilang katawan. Ganun pa man, kapalit ng walang hanggang buhay ng mga nahawaan ng Zombie disease ay ang pagkawala nila sa katinuan. Kaya pati ang katawan nila o laman ng kapwa nilang tao ay gusto nilang kainin. Ganito ang sitwasyon ngayon ng hunter na kagrupo ni Beyond sa pinangunahan niyang ekspedisyon noon. Higit sa mga biktima ng Zombie, idol, kapansin-pansin din ang dalawang katawan ng taong biktima ng isa pang Five Threats. Ang una sa mga katawan ay napisat na parang lata. Ang isa naman ay napulupot na parang tuwalya.
Walang kaduda-duda, mga idol, na ang mga ito ay napaslang ng kapangyarihan ng Eye. Dahil kung inyong maaalala, ang pagpisat at pagpipilit sa katawan ng isang tao gamit ang invisible force ay paraan ng pagpaslang ng Eye o si Nanika sa kanilang mga biktima.
Walang ipinakitang katawan o bangkay ng mga taong biktima ng Hellbell, mga idol. May posibilidad na hindi sila nakakuha o kaya naman ay hindi na nila tinago ang labi ng mga biktima ng Twin Snake Hellbell dahil hindi ang nilalang ang mismong pumaslang sa mga taong ito. Bagkus, nagpatayan sila dahil sa kakayahan ng ahas. Nasabi ko ito, mga idol, sapagkat nakalagay sa description na meron ng Hellbell na isa itong halimaw na may kakayahang i-infect ang kanyang mga biktima ng kagustuhang pumatay.
Bago tayo magpatuloy, kung naghahanap kayo ng full chapter reviews ng Hunter x Hunter mula chapter 340 hanggang sa latest chapter 410, bisitahin niyo lang ang channel natin. Naka-playlist na po lahat para madali niyong mapanood. Thank you and let's go back to the video.
Ang Pop, Brion, Zombie Disease, I, at Hellbell, mga idol, ay ang limang bantang maaaring kaharapin ng ating mga bida sa Dark Continent.
Dahil sa ngayon, nag-uumpisa na ang paglalakbay ng Hunter Association kasama ang humigit kumulang na 200,000 tao at malalakas na karakter ang susubok na mapagtagumpayan ang Dark Continent, mga idol. Makukuha kaya nila ang kayamanang ninanais nilang hanapin sa lugar na ito o lahat sila ay magiging biktima lamang ng mapapanganib na nilalang at bantang nagkukubli sa Dark Continent? Ito po ang aking buong paliwanag sa Dark Continent at kung nagustuhan mo ay huwag mo sanang kalimutang mag-iwan ng like at subscribe dahil napakalaking tulong na niyan para sa ating channel. Maraming maraming salamat. This is Mr. AI Anime and see you guys again on my next video.